Ay nako, magandang kababayan, <laughs> magandang umaga, magandang hapon sa inyo mga kababayan, no? Diretso na tayo sa punto. Ipapatawag ba ni Senador Mar- Rodante Marcoleta si Vice Ganda sa Senado? Ito ang tanong na nagpapainit sa social media ngayon, lalo na matapos ang viral na biro ni Vice sa kanyang concert. Ha, sabi niya, tignan nyo ha, yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. At ang tugon ng senador, ha, napakawalang hiya ng taong yon. Boom! Parang pelikula, di ba? Pero ito ay totoong buhay ha, at may malalim na ugat sa Philippine politics at ang lumalaking problema ng online gambling, no? Ako si hashtag WokwithLan at dito sa hashtag WokwithLan, we dive deep into controversies na nakakaapekto sa youth at O F Ws tulad ninyo. Fact-based tayo mga kababayan ha, witty at walang takot sa katotohanan. Batay sa recent Senate hearing on online gambling, si Senador Marcoleta ay nagpapakita ng leadership, hindi lang personal na galit, kundi pagtatanggol sa moralidad at batas. Habang si Vice Ganda ha, strongly criticizing irresponsible, irresponsible endorsements ha, sa betting games na nakakasira sa pamilya at lipunan. Yan. Ano sa tingin niyo mga kababayan ko? Comment down below naman. Una, let's look. Ha, let's hook with data. Ayon sa reports mula sa G M A News at M S N, ang joke ni Vice ay nangyari sa Super Divas concert at ito ay link sa kanyang promotions ng online gambling. Nayari na. Yari ka ngayon, Vice. Ha, si Marcoleta sa hearing, hindi niya na pinangalanan pero obvious. Galit siya dahil sa disrespect, lalo na habang tinatalakay ang epekto ng gambling sa youth. Parang si Vice, ha, the comedian, ay naging clown sa maling stage. Senate, not circus. Okay. Mga kababayan sa Quezon City, ha, Metro Manila, Davao City, Cebu City, subscribe na. Like this video, ha, share sa group chats ninyo at mag-comment ng inyong take. Para sa O F W sa Los Angeles, California, Las Vegas, Nevada, Toronto, Ontario, Edmonton, Edmonton, no? Send super thanks to support truth telling, mga kababayan. Ngayon, let's break it down sa sections para mas madaling sundan. Unang backstory ng kontrobersiya, ha? Mga kaibigan, simulan natin sa facts. Sa Senate hearing nitong August fourteen, twenty twenty-five, Batay sa live reports mula sa S M N I News at The Situation Report, ha? Si Senador Marcoleta ay nasa gitna ng talakayan tungkol sa online gambling. Bigla niyang binanggit ang isang walanghiya na tao na nagbiro tungkol sa kanyang muka. Sino? Walang iba kundi si Vice Ganda sa kanyang concert kasama si Regine Velasquez. No? Ang ito ang exact words ni Vice, ha? Tingnan nyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Ouch! Pero wait, ha? Sa isang banda, comedy is free speech, right? Vice has the right to joke as long as hindi libelous. Pero sa kabilang banda naman, and this favors Marcoleta, bakit idadamay ang isang senador sa cheap laughs, lalo na kung may link sa issue na tinatalakay? Ito ay hindi lang biro ha, it's hypocrisy. No? Si Vice ay endorser ng betting apps tulad ng binanggit sa kami dot com dot p h reports. Habang ang Senado ay nag-iimbestiga sa epekto ng gambling, addiction sa youth, money laundering, si Vice ay nagpro-promote nito for profit. Okay. Parang siya'y nagsasabi ha, tumawa kayo sa mukha ni Marcoleta pero huwag kayong mag-alala. Bet nyo na lang sa app ko, no? Okay. Ah, this reflects a deeper cultural issues ha. Celebrities using influence irresponsibly, while politicians like Marcoleta fight for accountability. Okay, imagine ha, kung si Vice ang nabiro ng ganyan sa Senate floor, iyak agad yan, di ba? Pero si Marcoleta, as a statesman, stood firm. Shout out sa O F W sa Riyadh, Jeddah, Dammam, ano experience ninyo sa gambling abroad? Comment down below. Nakakasira po yan ng buhay. Ang Senate hearing ay tungkol sa online gambling operations na lumalaki sa Philippines. Ayon sa politico dot com dot p h at G M A, si Marcoleta ay concerned sa celebrity endorsement na nagpro-promote nito, no? Over ten million Filipinos are into online betting per recent stats, no? Leading to family breakdowns at death. Si Vice, ha, linked to promotions of betting games as per M S N reports, ha? Some say endorsements are just business and Vice helps economy through entertainment. But he's strongly criticizing, ha, it's predatory, targeting youth na mahilig sa quick money habang O F W send remittances na nasasayang sa sugal. Siya'y tagapagtanggol, veteran lawmaker na nagli-lead sa investigations tulad ng past A B S C B N franchise issues. Ha? Parang siya'y ang anti-clown sa circus ng politics. Serious, ha? Fact-driven. Kung ipapatawag si Vice, baka maging comedy show ang Senado. Senator, ang mukha mo, joke lang. Yan. Okay. Sa U S, Los Angeles, Las Vegas, regulated ang gambling, pero sa Philippines, chaotic. Pero sa O F W, sa, sa Sydney, ah, Melbourne, compare ninyo in-depth breakdown ang Republic Act, ang gambling, ha? Prohibits promotions na nakakaengganyo sa minors. Si Marcoleta ay pushing for stricter laws while Vice actions undermine it, no? Okay, like if you agree Marcoleta is right, share to your kababayan in Japan, Milan, and Rome.
Grabe. Mga kaibigan, ako talaga hangang-hanga ako kay Marcoleta. At eh, alam niyo po, si Vice Ganda ay hindi talaga makatarungan. Ah, si Vice Ganda po ay hindi dapat uh, iniidolo ng mga kabataan at ng mga O F W. Pa, pa, sa, pasensya na po ha, panay kabaklaan. Okay? Ay, sana po daw, ito po ang karapat dapat, isubpina ha, si Vice Ganda, ipatawag dyan sa Senado, hindi dahil doon sa pag-criticize niya, dahil doon sa pag-agree uh, niya na mag-endorse sa mga uh, online, uh, online gambling na ito, online betting games na ito. Dapat hindi po yan. Uh, Once and for all, linisin na natin ang bansang Pilipinas. Alisin na natin mga sigarilyo. Alisin na natin ang mga sugal. Alisin na natin ang mga droga. Alisin na natin ang mga korupsyon. Lahat po yan. Alisin na natin. Linisin na natin ang bansang Pilipinas at ang pagnanakaw ng tubig, pagnanakaw ng kuryente, alisin na yan. Okay yan. Isubpina mo na yan, Senador Marcoleta. Okay. So ano sa tingin ninyo sa Hong Kong, Dubai, Abu Dhabi? Okay. Ngayon, mga kaibigan, ah, siya, si Ga- Vice Ganda, uh, si uh, Vice Ganda, siya ay icon ng L G B T Q plus community, bringing joy sa millions. Jokes are part of showbiz and freedom of expression is constitutional. Pero, as a public servant din naman, si Marcoleta, he deserves respect. Yeah? Her, her, uh, si Vice Ganda po, his, uh, sorry ha, hindi po her, his, ah, his walang hiya attitude shows entitlement, using fame to mock while profiting from societal ills like gambling. Okay, ha? Marcoleta versus A B S C B N. No, recall past controversies where Marcoleta, he exposed violations fact-based, no? Si Vice Ganda naman, from its showtime antics to this. Parang si Vice ay ang Vice Vice President of Comedy, full of vices. Okay? The highlights power imbalance, celebrities versus politicians. Para sa youth, wag maging fan blindly. Think critically. Okay, shout out sa Sharjah, Kuala Lumpur, Kota Kinabalu, London. Subscribe for more, no? Ay, nako, grabe. Magaling po talaga si Marcoleta. Ay, nako, ah. <laughs> Kung mangyayari baka mag-apologize si Vice. Kung ipapatawag si Vice Ganda or turn it out into a skit. Anong bet nyo sa Germany, Singapore, Doha? Ah, maka-Vice Ganda po ba kayo o kay Marcoleta? Para sa youth, ha, jokes like vices normalizes res- disrespect to authority while gambling endorsement lead to addiction, no? PAGCOR reports show rising cases. O F W sa Kuwait, Taiwan, Yigo, Guam, Kayod Kayo, ha, tapos nasasayang sa sugal. Marcoleta's stance protects families. Sabi nga niya, kung Kung magsusugal daw siya as parte ng, ng Iglesia ni Cristo, matitiwalag siya. So alam na niya kung alam na natin kung saan po ang ang uh, stand niya, no? Siyempre anti-gambling yan, no? Okay, ha? Ay ito si Vice, no? Irresponsible talaga na role model. Hindi po siya maging dapat role model, no? Promoting love at expense of dignity, no? Uh, eh, si Marcoleta naman, he's fighting for policy reforms like banning celeb endorsement. Okay, ha, Your Honor. Okay, sabi mo, ha, imagine mo si Senate, sa Senate no, with Vice. Your Honor, ang mukha mo, pass the bill. <laughs> Sa Paris, Auckland, New Zealand, Madrid, similar issues to celebrity influence. No? Comment your story, mga kaibigan. Send super thanks from Macao, India, Manama, Bahrain. Yan, this could set precedent. Celebrities accountable sa Senado. Okay, to summarize mga kaibigan, ipapatawag nga ba no si Vice Ganda? Ha, possible kaya sa context ng gambling probe? Fact show, ha, Marcoleta's outrage is justified, favoring his principled stand. Strong criticisms kay, uh, kay Vice ha, for hypocrisy and disrespect. We need more Marcoleta-like leaders. Mga kababayan, sa mundo kung saan ang kasinungalingan ay nangingibabaw, ang katotohanan ang unang sinisikil. Pero kasama kayo, magpapatuloy tayo sa laban. Walang takot, walang kinikilingan, at laging handa para sa bayan. Sumali na sa aking YouTube membership sa hashtag WokwithLan at tulungan natin ang channel na maabot ang one hundred thousand subscribers. Ang inyong suporta ang susi sa kalayaan natin para ipagpatuloy ang pagbabalita ng katotohanan. Salamat at kita-kits sa laban. Okay, ha? Subscribe, like, comment, share. Special shout out sa Switzerland, Korea, North Norway, Austria, Thailand, Bandar Seri Begawan, Brunei, Belgium, Israel, Cyprus, Oman, Netherlands, Sweden. Send super thanks. Salamat at stay awake, ay stay woke at mabuhay ang Pilipinas.